Yo, nagbabalik na naman ho tayo. Ay kung saan ho kayo naroon, ay magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat. Nako, ay maligayang Pasko ho. Merry Christmas ho sa inyong lahat. Ano ho, yan. Ay dito ho sa Edmonton, Alberta ay December 24 pa laang. 10:30 ho ng umaga. Kagigising ko ho laang at ito nga medyo gulo-gulo pa ang aking buhok. Ay ngayon, dyan sa Pilipinas ho, kung hindi ako nagkakamali, ay December 25 na dyan. Siguro mag-aalas 2 na ho ng madaling araw. Ay siya ay ang mahal na reyna ho ay kami may lakad ngayon at gagawa daw siya ng kwan ng baked sushi. Ay nakalimutan niyang bumili noong Japanese rice. Yan. Ay siya ay kamusta ho kayo? Kung ako ho naman ay inyong kakamustahin, eh ayos ho naman at yon medyo nagkatopak, nakasimangot ang mahal na reyna at kwan, kagabi nga ay napadali tayo ng inom. Ay tapos last Friday ay napabanat din tayo pero hindi ho naman lasingan. Yung tawagin natin na chill-chill lang. Ano ho? Ay ang problema ay ang mahal na reyna ay nagkakasapak at parang mamaya iinom na naman. Yun ang kutob ko eh. Dahil ang aking kumpare, si paring Jason, yung nasa Calgary, ay dito ho magpapasko sa bahay. Ay ngayon ay nag-aayos na doon siya sa Calgary at pupunta nga dito sa Edmonton, Alberta. Si paring Jason ho, yun ho ang galing ho din ng Labrador City, province of Newfoundland and Labrador. Yun ho yung nag-long drive din na may kasamang isa, yung kumpare ko din na si paring Derby. Ayan. Eh, ito ho ngayon ang itsura ng Edmonton, Alberta. Ay ipapakita ko ho sa inyo. Saglit lang ho. Ito ho ang itsura ngayon. Talagang nakakapagtaka. At wala nga hong snow. Oh. Kita nyo ho naman. Oh. Kita nyo ang daan. Yan. Tapos eh makikita nyo dito. Dito sa aming kwan. Oh. Yan. Wala pa ho talaga. Manipis ang snow. Yan.
Ay kagabi ho ay galing kami ng Christmas party sa mga kaibigan namin. Ay medyo malagihay na tayo kagabi at nakabarik nga ng kaunti. Siyempre, nagkakaedad na ho tayo, medyo mahina na ho sa inom. Pag ho nakainom ng apat na bote, ay medyo masakit na ang ulo paggising sa umaga. Yan. Ay ngayon, eh, ito, binuksan ko nga ang garahe. Yan. At magluluto na ako mamaya. Sasamahan ko lang ang mahal na reyna na <clears throat> bumili ng Japanese rice. Yan. Tapos ito, may lulutuin ako dito nga lobster. Ayusin ko ho ang camera. Meron ho tayong ditong lobster. Ito, ito. Ayan, saglit lang ho, ha. Yan, may lobster tayo dito. Yan. Mamaya ho, ipapakita ko sa inyo ng ayos. Tapos dito sa cooler, meron ako diyang salmon. Ay siya, ay kamusta ho kayo? Ayan, ay gusto kong ipakita sa inyo ang itsura ho ng Edmonton, Alberta. Ay talaga hong wala pang ka-snow-snow. Pupunta ho tayo sa harapan. Saglit lang ha. Ipapakita ko pala ang harap ng bahay namin. Oh, yan, nilagyan ng mahal na reyna ng Christmas tree. Yan yung dating nasa kusina. Yung Christmas tree na yan, ay kaso inilipat niya dito sa labas. At para daw may decoration ang aming bahay. Yan. Ito ho ang itsura ng Edmonton, Alberta. December 24. Mag-aalas 11 na yata ngayon. Mag-aalas 11 na ng umaga. Yan. Talaga hong linis na linis ang daan. Yan, oh. Kitang-kita nyo ho naman. Yan, December 24. Ay maligaya hong Pasko dyan sa atin sa Pilipinas. Kung nasasaan ho kayo, saan man sulok ng mundo, ay Merry Christmas ho sa inyong lahat yan. Sana ho yung ating mga kahilingan ay matupad. Ayan. Lalo na ho nitong mga nagdaang araw na meron ho tayong nakakausap, nakaka-chat, na gustong-gustong makarating dito sa Canada. Eh, talaga daw lagi nilang ipinagdadasal na magkaroon na ng progress ang kanilang application papunta dito sa Canada. Yan, ay wag ho kayo mawawala ng pag-asa. Talagang medyo talagang maghihintay ho ng kuwan, may katagalan. Ay, ito ho, oh. Edmonton, Alberta. Malinis na malinis. Siya ay pupunta na tayo dito sa likod ng bahay. Oh, gulo-gulo ang aking buhok eh. Yan, nakita nyo ho naman ang itsura, ano ho.
Ay, ano bang lulutuin ko mamaya? Ang mahal na Reyna, maggagawa daw ng kwan, ng sushi. Tapos gagawa daw siya ng buko salad yata. Oo, buko salad nga. Ako naman, magluluto ako ng isda, ng lobster, tapos ng pork belly, tapos may ham pa. Ay siya. Ay, hindi na ho ako nakatawag sa amin sa Batangas at kagabi nga kami eh, gabi na umuwi. Halos alas 2 na ng madaling araw kami nakarating dito sa bahay. At umattend ho kami ng Christmas party. Ay mamaya ng kaunti, habang ako'y magluluto, ay ako'y tatawag sa amin. Yan, ako'y magbi-video call. Ay, talagang 2024 na eh, no? Talagang ang kabilis ng panahon. Ito, dito na ho tayo sa sasakyan. Hinahantay na naman natin ang mahal na Reyna. Yan, kanina pang gayak na gayak na aalis ay wala pa. <clears throat> Hindi ko kayo mapasilip doon sa loob ng bahay at magulo. At kami nga ay may mga pinamili ho kahapon. Nakakahiya naman sa inyo at baka sabihin niyo magulo ang aming bahay. Pero kahit na, ipakikita ko pa rin sa inyo at muntik ko nang makalimutan itong sasabihin ko. Last Friday ho, ako ho ay naggagasolina. Tapos ho, may lumapit sa akin, lalaki. Ayaw niyang ipabanggit ang pangalan eh. Galing ho siya ng Ontario. Sa Mississauga. Ay ngayon, ako ay nilapitan. Sabi sa akin ay, "Kois, subscriber mo ako pero hindi ako masyado nagko-comment. Silent viewers mo ako." Yan. Eh di natuwa ho naman ako. Ay ngayon, ang may sinabi siya sa akin na siya daw ay magdadalawang buwan na dito sa Edmonton, Alberta. Nahihirapan daw siya maghanap ng trabaho at puro daw may referral dapat. Ay, ako ho'y natigilan sa sinabi niya. Ako ho'y natigilan at sa totoo lang ho, nung ako'y nag-a-apply, o kaya nung ako'y nadoon pa sa Labrador City, nung ako'y nagpapasa ng mga application, may napapansin ho din ako kasi pag ho tayo'y nag-apply doon sa Indeed, tapos eh, minsan dadalhin ka pag apply, for example, apply now, i-click mo yung button, apply now, dadalhin ka ng Indeed minsan doon sa mismong company site. Tapos magpi-fill up ka ng application, ano ho? Tapos, at the end ng application, may nakalagay doon na referred by you. May mga nakikita ho akong ganon. Pero yung pagkakasabi niya sa akin, nahihirapan daw siya mag-apply, magdadalawang buwan na, puro daw malalaking kumpanya ang pinuntahan niya, kaso dapat daw ay may referral. Ay sa naranasan ko ho naman, sa unang trabaho ko dito, ay wala ho namang referral.
Ay paki-correct na lang ho ako kung <clears throat> tama ba yung sinabi ng noong nakilala ko nung ako'y nagagasolina last Friday. Shout out ho sa'yo, Merry Christmas. Ayaw hong ipasabi ang kanyang pangalan at yung paglipat daw nila dito sa Edmonton, Alberta ay secret laang yan. Ay yun, pero ang sabi ko sa kanya ay huwag ka munang mamili ng trabaho. Sabi ko, ano bang linya mo? Siya din daw ay sa warehouse. Sabi ko, ay huwag ka munang mamili ng trabaho. Dahil ang pinayuhan ko ho siya na mag-apply ka muna kasi may matatanggap ka naman sa trabaho na walang nagre-refer sa iyo. Sabi ko, bakit ako hanggang ngayon may mga nag-i-email pa rin sa akin na kung na may interview ako, kaso kinakancel ko na nga at may trabaho na ako. Sabi ko, baka naman sir, ikaw ay namimili ng sahod. Ay ang sabi niya eh ganun na sabi niya sa akin ay oho nga, talagang medyo malaki daw sahod niya doon sa Mississauga, sa Ontario, sa Toronto. Ay naghahanap daw din siya ng medyo malapit sa sahod niya pagdating dito. Ay may mga pinasukan daw siyang company dito, pinasahan na kailangan daw may referral. Ay sabi ko, pre, maghanap ka muna ng trabaho para at least kahit papaano may napasok sa iyong kwarta. Ay kasi mahirap ho naman yun na magtatagal, ay gaano katagal ng 2 buwan, na 2 buwan kang hindi nasahod. Ay di kahit mababa, pasukan mo muna. Tapos pag nakapasok ka sa trabaho, saka ka ngayon mag-apply-apply uli sa mga target mong gustong company. Kasi siyempre ho, may binabayaran ho tayo dito, hindi pwedeng mabakante ng gayong matagal. Pero sabi ko naman sa kanya, kung ikaw ay maraming ipon, eh walang problema. Yon, natakbo na ho ulit tayo. Bali, ano bibili natin?
Japanese rice.
Japanese rice. Ay, mag-hi ka muna. Batiin mo sila ng kwan, ng Merry Christmas.
Merry Christmas. And Merry Christmas muna.
Merry Christmas lang muna. Wala pang Happy New Year yan. Ay, ang akin hong biyanan ay iniwan namin ng tulog at saka si Utoy ay iniwan din namin ng kwan daw, ng tulog din. At ano bang oras na ngayon? Mag-aalas 11 na, 10:54. At kahapon ho eh, kagabi ay medyo late na kaming umuwi dito sa bahay. Ay pupunta lang ho kami dito sa may Save On. <clears throat> Doon sa binibilhan namin ng tubig. <coughs> Excuse me. <clears throat> At ano pang bibili? Japanese rice lang.
Tsaka gulay.
Tsaka gulay. Okay. Pero bukas naman yun, ano?
Umaano na sa TNT eh.
Ang ganda. Ang ganda ng truck, ang laki oh. Taas ah. Kaso ang pangit sa ganyan na masyado ng
TNT na kaya tayo?
Sa Save On na lang.
Kasi baka walang mga bok choy doon. Wala nung Asian na gulay.
Ano ba ang saan ba naputol yung sinasabi ko kanina? Pag ho gayo na mataas ang truck, nakalip, yung ilaw mo, mataas din. Maraming magagalit na kasalubong sa gabi. Kaya dapat i-adjust yung ilaw. Ito ho, December 24, alas 11 ho ng umaga, Edmonton, Alberta, ganito hong itsura.
Brown Christmas.
<laughs> Yung sabi ng mahal na Reyna, brown Christmas now, hindi white Christmas yan. Eh, first time nga ho ito nangyari na ganito.
Hindi first time.
<clears throat>
Matagal, parang 10 years ago nagkaganon.
10 years ago?
Oo.
Okay. Nakalimutan ko na yung comment ni Sir eh. May binanggit siyang year.
Parang sabi ni Ate Ivy, mga 2011 yata.
Ah, okay.
O 2013. Basta 10 years ago. Mga 10 years ago.
Ay siya eh. <clears throat> Kamusta ho dyan sa atin sa Pilipinas? Siguro eh kayo eh yung pamilya nyo ay sama-sama ngayon, ang iba sa inyo, buklod-buklod. Ano ho kayang handa nyo dyan sa atin?
May buko salad.
<clears throat> Ang masarap dyan sa atin ay kon eh. Dito nga ho pala, yung kumbaga kambing, hindi ho ako nasasarapan sa kambing dito. Iba pa rin yung kambing dyan sa atin. May pulis ah. Kasi mahal nung nagluto tayo ng kambing, di ba?
Sobrang anggo.
Parang napakatapang ng amoy. Andito na ho kami sa Save On Foods. Masyadong mabilis ang takbo ni ate, ano? At hindi naman ganun kabilis. Yan. Sasama ko sa'yo sa loob, ano? Baka magtagal tayo dyan eh. Kakasulo araw ah. Ah, ano kaya ito? Ano klase magluluto din ito ah?
Dumaan tayong Dollarama.
Dollarama, bakit?
Oo.
Ay siya, ipapasok muna ho kami sa loob. Ano ha? Yan. Oh, dito na tayo. Ano yung binili mo na yan?
Nabili ako candy.
Candy. Ah, tapos ito yung sushi rice, Japanese rice.
984. Oo, 984.
Yan. Andito ho kami sa Save On. Yan. Makabili kaya ng baboy, makapagsigang ano?
Yes,
Sama ko.
Kahapon kasi niyayaya kita sa ano, di ba?
Ito, nakakatuwa dito. May mga garne. Oo. Mga kindi, pambigay sa mga bata. Ah, may mga peanuts din. Oh, ang dami ah. Oh. Halo-halo na mga kwan eh ah. Dami. Siya ay Merry Christmas huli sa inyong lahat. Mamaya isinusulat ito. Pagtitingin-tingin muna tayo ng karne. Mga pagsigang. <clears throat> Ay siya, ano kaya ang mabili? Ribs na laang, ano ho, pang sinigang. Isa, ako yung muna ipipili ho ako ng karne. Ito kami ngayon sa Costco, lumipat kami dito dahil bumili kami ng chicken wings, yan. Chicken wings. Tsaka magsisinigang nga ako ng ribs, yan. Tapos another chicken wings naman, yung walang flavor, yan. Tapos ito, napatingin ako dito. 2,000. Ang ganda ng bike. Oh. Bali, electric na siya. <clears throat> Tapos ito yata yung kahon niya. Ito nga. Yan. Nagdiretso ka kasi kami ng Costco at medyo mahal doon sa Save On. Eh, sabi ng mahal na Reyna, kung bibili ako ng chicken wings, dito na lang daw sa Costco nga. Ay nakita ko itong bike, ang ganda oh. Pwede pang angkasan. <clears throat> Tapos pumili din ako ng kamatis. Yan, orange. Ilalahok ko to sa lobster orange. <clears throat> Ay siya, puputulin ko muna ho ang video at hanapin ko ang mahal na Reyna. <clears throat> Okay.
Dito nga ho kami sa Costco at bumili kami ng baboy tsaka ng ribs. Chicken wings, yan. Pang ano to? Ito ba yung pang sushi, right?
Sushi. Big sushi.
Yan, kamatis, orange, butter. Ano to? Cheese.
Cream cheese.
Cream cheese, yan. Tapos masarap tong chocolate na to. Ano ba to? Truffle?
Truffles.
<coughs> Tapos ibabalik ko na ito, ano? Saan babalik ito?
Dito sa gas, dito sa side.
Baka, doon sa side.
Mm.
Yan, Merry Christmas sa inyong lahat. Pauwi na ho kami ng bahay. Nakapamili na ho kami. Yan, uwi na tayo. At makapagluto na.
Kumain muna tayo.
Ah, kakain muna tayo ng tanghalian. Ang oras na dito ay alas 12, 12:19. Yan. Asawa ko na i-share ko pala sa kanila nung ikaw ay nasa, nung umuna ka sa akin kanina. Sabi mo may nabasa ka dati. May nabasa rin ako sa Pinoy in Edmonton eh. Na parang may nagpapatulong maghanap ng trabaho kasi puro daw referral. Akala ko may nabasa ka dito ganon. Ano yung eksaktong nabasa mo? Doon sa Pinoy Edmonton Group.
Yung naghahanap ng work, mahirap matanggap dito kung wala kang kakilala, kung walang referral.
Oo. Ah, okay. So,
Unless yung ina-applyan mo is katulad nung naging work natin nung una, yung first job mo kasi Aramark siya, so whole Canada. Nung nag-apply tayo doon, nakita yung work experience mo na from Aramark Quebec ka, 'di ba? Tapos nag-apply ka dito Aramark Canada. So ano nila, kinonsider nila, 'di ba? So kahit wala tayong kakilala doon, tinawagan nila tayo.
ibig sabihin, dito sa Edmonton, Alberta,
Hindi ka mawawala ng trabaho kung <laughs> ikaw ay ano, walang kakilala. Ako, ikaw ay may kakilala. Kung marami kang kakilala, hindi ka mawawala ng trabaho.
ay hindi naman ako agree dyan. Eh bakit naman nung ako'y mga nagpasa ng resume, tinawagan ako, kagaya noong yung sa warehouse na tinanggihan ko, yung Chinese.
Ah, oo.
Di ba pinag-i-start na nila agad ako ng after 3 days?
Ah, oo nga. <laughs> Hindi kinabukasan.
Kaso, oo, kaso ang bayad ho sa akin, 18 lang.
18.
Hindi ko naman ho sinasabing lang. Ang bayad ho sa akin ay 18. Eh,
Oo.
Eh, syempre ho, eh, ano yan?
Oh,
Ah, nagbebenta sila. Ganun ba?
Maybe. Oo nga, tupa. So, lamb. Lamb.
Lamb, oo. Ay, ang pasahod ho lang sa akin, 18. Hindi naman ho sa sinasabi kong lang ha. Pero syempre, kung may chance ho tayo na kuwan, <clears throat> na may inaasahan ho tayo na may tatawag pa sa ating iba, abay, tumanggi ho ako eh, kaya gayon. Pero hindi naman ako sang-ayon na puro referral dito sa Edmonton. Depende pa rin yung sa working experience mo, di ba?
Ano, mostly. Pero mostly.
Ah, okay. Ay, paki-correct na lang ho kami kung tama ba yung
No, paki-correct tayo, no. Based yun sa aming experience. Bakit tayo magpapa-correct sa kanila? Based yun sa experience natin.
Ah, okay. Ah, yun nga. Tama, tama naman ho, mahal na Reyna.
Hindi naman nila tayo pwedeng i-correct. Eh, experience natin yun eh. Di ba dito?
Kasi ang gagawin kong pinaka-thumbnail dito, kung puro referral ba dito sa Edmonton, Alberta at kung mahirap maghanap ng trabaho.
Depende yun sa
Based ho sa experience namin, eh hindi ho naman. Kasi nga mahal, kanina sinabi ko, may nakamit ako dun sa may gasolinahan na nahihirapan daw siya maghanap ng trabaho, puro referral. Sabi ko, wag ka munang mamili. Oo. Ay siya, pauwi na ho tayo ng bahay. Ano si Kelly, hindi ba nasagot?
Hindi nasagot.
Pagsaingin mo na.
Hindi, may sinabi <clears throat> naman. Papainit ko yung rice.
Ah, siya, puputulin ko muna ho ang video. Ay, malapit na ho kami sa bahay. Yan. Kakain lang kami ng tanghalian tapos magluluto.
Yung laing ang Oo.
<clears throat> Laing, masarap na. Galing ho kami ng Christmas party kagabi, eh, nag-take off kami ng laing. Masarap yung pagkakatira sa laing. Merry Christmas ho uli sa inyong lahat. Yan. Binati mo na ba sila?
Oo. <laughs> Christmas.
Yan. Yan, dito na ho kami sa bahay. Ano ho? Eh, ito ipapakita ko ho sa inyo yung lobster at saka yung ilang lulutuin ko. Ano, saglit lang ha. Ho yung lobster, oh. Yan. Ilang piraso yan, 12 pieces. Tapos meron pa akong salmon dito. Yan yung salmon. So baka maggawa ako ng teriyaki sauce. Malaki to, nasa mahigit 1 kilo rin to. Yun, tapos may lasagna, bigay ng aming kaibigan. Ito, bigay din sa amin. Tapos ito, pork belly. Yan, maluto rin. Yan. Ay, sarap. Tapos eh, siguro magwa-wine na lang mamaya. Ayan. Itong lobster na ito. Gagawa ako ng chili garlic dito. Yan. 12 pieces ho yan. Siya ay hindi ho matatapos ang araw na ito na hindi ho ako nagpapaalam sa inyo. Merry Christmas ho sa inyong lahat. Kung saan ho kayo naroroon ay magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi. Maligayang maligayang Pasko ho sa inyong lahat. Hanggang sa muli po. Keep safe everyone. God bless po. Maraming salamat ha.